Yan guys, yung pipino natin, 33 days. May bulaklak na siya. At mag-aabono kami ngayon, magsa-side dressing din kami. Yan. Yan yung pagkakaiba ng walang plastic mulch at saka may plastic mulch. Itong walang plastic mulch na tinaniman namin, ang daming damo. Yan. Saka yung may plastic mulch, walang damo sa puno ng mga tanim natin. Mas mabuting gumamit tayo ng plastic mulch kung may budget tayo. Isang taon din natin magagamit yan. Yan guys, at mag-aabono na kami. Ayan guys, mayroon kaming pipino dito na tatlong linya. Medyo maganda yung bulas nila at aabonohan na namin kasi namumulaklak na sila. Lagyan natin ng may potassium, complete. Yan yung iabono namin. Lupus, complete, saka sulfate. Yan. Ang layo, isang dangkal mula sa puno o 10 to 15 centimeters.
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it.
Lagyan ng isang kutsara.
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.
Yan guys, ang pagkakaiba ng walang plastic mulch sa may plastic mulch. Itong walang plastic mulch, yan, ang daming damo sa paligid ng tanim.
Just take a leap of faith.
Maraming kaagaw itong pipino natin na damo.
Come on, just take my hand.
Hindi gaya ng may plastic mulch.
'Cause our vibe is irreplaceable.
Yan. Walang damo sa puno ng mga tanim natin na sili kasi may plastic mulch.
You don't see this kind of love alone. It's special, one of a kind, yeah.
Ang kagandahan pa ng plastic mulch ay napapanatili nito ang moisture ng lupa.
I know together. If you let me be your girl,
Hindi ka dilig ng dilig. Pag ganito na walang plastic mulch, yan, puro damo.
we'll take over the world.
Kung hindi mo naman bubunutin yung mga damo, baka mas malaki na yung damo kaysa yung tanim natin.
Together we can high, make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah.
At may kaagaw pa na nutrients itong mga tanim natin. Pag maraming damo, marami kang abono
I wake up next to you. Oh,
na mailalagay, magagamit.
got it. Come on, just take my hand.
Yan, may umatake na na leaf miner, oh. Yan, oh. Yan ang leaf miner.
'Cause our vibe is irreplaceable.
Pag di mo naagapan ito, lahat na yung dahon niya, pangingitlogan ng leaf miner.
You don't see this kind of love no more. It's special, Of a kind, yeah.
Wala pa yung tri-guard. Tri-guard ang pamuksa sa leaf miner. Pwede rin yung gold. Yung systemic. Yan, may bulaklak na itong pipino natin. Mega Sipon ng pipino natin, 43 to 45 days, may ma-harvest na dito. Meron din yung itinatanim namin na isa, 30, 36 days, may na-harvest na. Yung variety ng Condor, kaya din, yun, mga kwan, pipino yung mulmulatan. 36 days yun, may ani na yun. May maani ka na doon. Mas maganda lang kasi ang bulas ng Mega Sipon, mas maraming dahon. Mas matataba yung dahon niya. Mas makapal ng konti.
We'll take over the world. Together we'll go high.
Kasi itong plastic mulch namin yan, yung plastic mulch namin na yan, yung ginamit pa namin yan na pinagtaniman namin noon ng pakwan at melon. Mag-isang taon sa October. Hanggang ngayon na pinagtaniman pa namin. Bawing-bawi na rin ang plastic mulch. Ngayon, para maiwasan mo na hindi tumigas yung lupa doon sa loob ng plastic mulch, eh pag nag-harvest ka, huwag mong apakan yung plastic mulch. Ngayon naman, pag may cultivator ka, pwede mong tanggalin yung plastic mulch, padaanan mo ng cultivator para magiging buhaghag ulit yung lupa. Sa amin, ay wala pa naman kaming cultivator. Ayan, pag nagtatanim kami, halimbawa, naani namin yung sili at tataniman na naman ng gulay, maghuhukayan namin yung pagtataniman namin at babasalan namin ng dupos, humic acid, biocozyme at saka complete para mataba na naman yung lupa.
In the shadow, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.
Yan, pag walang plastic mulch talaga, ang daming damo.
I know you're scared.
Kaya maganda talaga pag nagtanim ka, kung may budget-budget ka, eh, gagamit ka na lang ng plastic mulch.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
Isang taon mo rin yan na magagamit.
Dare to fall to find out what to say. No more hate.
Ayun, yung sili namin, marami pa rin bunga, oh.
Just admit that you're just afraid.
Mag-isang taon na rin.
Time to let go of all your fears and pride.
Ha?
Stand up beside me.
Ngamula ta.
Don't you hide.
Ay, isa.
We can build a better place.
Isa, panglima na na bunga niya yan. Sili.
If we can just find a way, then we can live a better day.
Ang kagandahan lang ng pipino ay
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
madali tayong Makaka-harvest.
Come together, lift your spirit for the cause. We should be
43 days itong Mega Sipan.
Free. All together, Build a dream.
Nagbibenta na tayo ng pipino. Gaya yung ibang tanim natin na sitaw, talong, abutin ng 60 days bago tayo makapitas. Maganda talaga pag may plastic mulch at saka pag may tae kayo ng kalabaw, ilagay nyo doon sa lupa, ihalo nyo doon sa lupa, tapos bago nyo takpan ng plastic mulch. Maganda ang bulas ng tanim pag may mga tae ng kalabaw. Organic. Yan, dami naming patola. Yung sa gilid ng daan at saka dito pala, nagtanim pala si Junior pala dito.
You're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place.
Pati yung papaya namin, ginamitan namin ng plastic mulch
Then we can live a better
para hindi tubuan ng damo sa may puno niya.
Live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Wala tayo nga dangawan na eh. Nga nag-spray.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Pigsa di Wala, may kalaban.
Let's come together, lift your spirit for the Cause.
Mainit na. Mag-alas 9 na kasi.
Should be equal, should be living free.
Alas 9 na.
All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
Gamitin mo yung humic glass niya, ano ka? May sa kutsara, may sa timba. May sa sprayer.
It's the day you've come along.
Ano si buga mo tamulan, mabalin mo spray to bulong nan.
Beautiful world, and I'm thinking Of you.
Soil conditioner.
Yes, I'm
Madi.
Far Away from where you are.
Ah, balin.
I'm sorry.
Ay, mabalin no ilo ka mabunong isibog. Ni-spray ama day. Maksud ta bulong mo ti mo lang <laughs> spray. Pero nisibog mo, mabalin. Basta di required nga timpla, mga ninapigsa.
I can see your blue eyes, 'cause my
Every 10 days aja, ang gamit mo yan.
I can feel You just like sitting next to me.
Kanang inaya.
I hope you could feel the same. Did you see the stars are waving to you? Did you see the moon dancing? Like I promised, they're my present for you. I really hope
Walang damo sa puno ng mga tanim. Di gaya ng walang plastic mulch. Madamo.
I promise you.
Ayan guys, hanggang dito na lang tong video natin. Ang init. <laughs>
It's gonna be
Mag-aabono pa kami.
Day today. This is what you get.
Yung plus.
Day in your life.
May pang-upload na tayo. Yan guys, bye-bye. Love you all.